Problema nako. Pagmata nako, wa ko bilikan nun. Isog ko, mupakamatay na ko.
Tuong gatos pare no no. Mingaw man. Aron ako kay istorya.
Pus, pus, pus. Ay, buka nga, tita.
Uy, pre.
Oh, ano man pre?
Otro naman sa gana, pre. Na-addict naman si Kano nun, pre.
Ah, wa man tay lingaw pre, mo man jud niya to ah. Bo- boring kayo.
Kuyawa ko na mo gida, pre. Unsa na, Layla?
Oh, Layla ni. Oh.
Hulong isa na, pre. Nakatoy mong sabot sa una, pre, ba katong bahin na niyo ta ba nga ika may nagpakyaw ato. Imo magkakupaliburon.
Unya, unya na pre.
Ah, pahita sa nimo, pre. Unahon na na nimo nun, pre.
Unya na hapit, hapit na ni pre, hapit na.
Hapit-hapit na madugay.
Oh. Ah, mo mo na akong gingon ako nimo pre. Uh, labor ba?
Oh, lagi. Oh na, ato ta nga to, lingkod ta nga to. Ah, dito ta na.
Oh, gigi gigi gigi.
Na, nungi sa nago, madugay lang ta na imong sigig M L.
Hapit, hapit na jud. Sabi.
Sige kagduwa na.
Gigi. Ya, lingkod sa diya.
Mura di ka madato na.
Pre, pre.
Bagay ka.
Yan sa may istorya na to, pre.
Kato imong gingon ako sa una, pre ba, imong gisaad ba, wa man sige klaro siguro. Kato ningon ka nga ikay nakadaan ning yutaan niya, imo siyang gipakyaw og pila to?
Kuan ni thirty mil.
thirty mil?
Oh.
thirty mil? Kadako ani, pre, thirty mil imong gipakyaw.
Oh, di dili sing mga dako, dako sa area pero pa uh, dili balay kura kura lang ka kura.
Gamay ra yung balay. Ay, uh, koral ra di.
Oh.
Ay, tuo ko kanang house and lot imong tukuran diri.
Oh. Ha? House house unsa house house bilat?
House bilat taka buwanga ka, house bilat pastos kay kana.
<laughs> Abi
<laughs> Ana ko house and lot no. <laughs>
Abi ko house bilat. Dili oy.
Uh,
Dako po ng house and lot. Unsa man na bahay ni kuya?
di, magtukod kay kanang tangkal-tangkal sa baboy na. <laughs>
Amo na mo na pasabot nimo house and lot, tanga-tanggal sa baboy.
Uh, uh. <laughs> di, di ba, lain ako pre ba?
Dili. Minyo na ka.
Ha?
Minyo na ka.
Ako?
Oh.
Bangay ganin nga. <laughs> Si Chooks T V ni.
<laughs>
<laughs> Ay, katawa niya.
Diyan may istorya na daw, pre.
Di ba, lain na to, pre ba?
Diyan, house bilat. Dili.
Dili, ay, ay, na na hospital sige, ako ba?
Ah, ah,
Ngita tag kayo ang. Ato ta ba ba ngita tag kananon gato, basig nailubi daghan niyo to.
Kubo, lasang ma din na, basig paakan din na house bilat.
<laughs> Hospital tag daw no.
Pre, kaya ko bro.
Ay, ay, sorry, pre, sorry. Ay, ay. Tara, pre, tara, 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 na, na.
Eh, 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 ano, ato tayo ba?
Ay, pre, nasubsob sa tulong bro, na, pre.
Ah. Huh. Uyab ba ni akong uyab eh? Sus. Pirmi man ko niya pasakitan. Sus, gibuhat na ko ang tanan para lang masaya ang kalipay niya. Pero hindi pa rin ako niya tinatanggap. Dahil sa sobrang pugi ko, iniwanan niya ako. Wa kay klaro nga pagkababay. Sakit kay akong dughan. Sige mo pasakit. Daghan na kay kog luha nga tagak. Ikaw ra gyud babae akong gipangita. Sus! I like your face. Everything in life. Bakit mo ako sinaktan? Dahil lang sa sang, sangiti ko? Wala kang kwentang babae. Pinapasaya kita lalaki. Ay, babae di ay.
Gayana na mo ram tiguang ang lakaw no. Dogi no no.
Pangit ba ako? Ano nagkakamali ko? Gusto ko kitang yakapin kaso may iba ka nang niyayakap. Sa dalawang mata ko, nakakita kita, nakakayakap sa isang lalaki. Mas pugi pa sa akin. Ano ba birong ako? Wala akong kwenta sa'yo. Alam ko na gagawin ko. Hindi mo na makikita sa sarili na mukha ng tao.
Oh, hangakaw. Hangakaw.
Paghinay dia pre, way klaro sa nimo pre.
Hangakaw pa din eh.
Ah, paalam, Red Horse.
Pre na, nasa na ko istorya pre ba?
Asa man pre? Asa man?
Nagdaro ba kog armas pre?
Ayo anak pre. Unsa man na pre oy, kulbaan man tani mong giingon nimo nagda ka garmas. Pasige mo ra kong gidadri ana imo kong patyon.
Ay di man gud pre.
Oh.
Kay kung naay magpabuang-buang nimo, um, andam ko nga mo pakamatay.
Ako. <laughs>
Tara, tara, tara. Nabi ko armas, tara, tara.
Para nako.
Oh, para lang nimo ha. And,
Kinsa mo po'y mag kinsa mo po'y magpabuang-buang nako.
ay di ba? Kalasangan na biya na diha. Nya, delikado kay kagnaw, kriminal kay kagnaw.
Oh.
Unya, kanang naong nga?
Ayo ayo na pre.
Mm, ay sus!
Sus, balag balag nga ni na akong naong nako pre.
Kining
Daghan niya pong babae mo kamang ani.
Weh.
Oh lagi.
Ate.
Ina ko baka.
<laughs> Tayo dari.
Diya sa ubos? Hey, diya diya sa ubos?
Ah. Ah.
Ha? Daghang babae diya nag si lantaw sa kuwang naong.
Adi.
Kay ngano? Ngano si sila lantaw sa kuwa? Nagkamang sila tungod sa kahadlok nila sa kuwang naong.
Wey.
<laughs>
Bot-bot. Tara.
Ito na lang yung last day ko. Sana kakalimutan nyo na ako. Paalam. Red Horse, sama tayo magpakamatay.
Aman pre.
Eh, pre, pre. Oh, kita ka sa kung kita. Dara oh, ayo diha, dara oh, dara oh kana ba kana. Unsa na siya, pre?
Lao.
Unsa man na siya? Unggoy o kapre.
Abat mong korona.
Unsa man na siya diha?
Nagkapyot sa lubi.
Oh. Pre, murag lain naman niya ha, pre, murag duda ko maghikog ni si Tuhana, pre.
Oh. Kabalo din na maghikog ng bata day.
Abat, ambot, abat na na kapre o naglibo ko na naong na pre, unggoy. Na, ato ko na to, pre.
Ha?
Luya na, pre. Dali, pre.
Di, dili ko na pre, Maha, mahadlo ko ng bata pre.
Dali na yun. Dali mo.
Ha?
Pagdali. Dali na yun.
Ay sa tan ato sa klaroho na.
Ha?
Klaro, klaro na sa mga bata na oh. Abat mo na nga pre.
Abat na di. Dali na yun.
Ay sa sa lagi.
Dali ba? Dali ba?
Ah, ano man?
Dali na yun.
<laughs> Ay sa
Pre, hoy, hoy, nagunsam ka diya.
Hoy, hoy.
Kisa man mo. Magpakamatay na ko. Wa mo kabaw sa akong problema.
Ay, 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 sa pagkamatay bay.
Ay, sa, sa, ay, sa, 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 kay murag delikado na da, murag babaw ra kay na.
Bay, ato sa ni, ato sa salbadon, salbaron sa nato ni bay ha. Unsa ni problema ni ubay?
Problema na ko. Pagmata na ko. Wa ko bilikan nun. Isog ko. Magpakamatay na ko.
Ay, ay, ayo, ayo, sa, ayo, sa, ay, ay, gawan.
Ay ko pungi, ngano man.
Jesus, ngano man? Tanawa raw, kabubo na, ato babaw.
Taas na kay to. Ari lang ko.
Ngano man? Ha?
Ano man?
Para fifty fifty ra ko matagak.
Ay, sus.
fifty.
Buanga ni moy, ato lagi tumoy lagi, aron maghikog man ka.
Taas na kayo.
Taas kayo. Sus, dalawa na di exact.
May sulba ana.
Oh, unsa man?
Gusto man gani mo hikog na way sakit-sakit. Dayon-dayon.
Mao yun do.
Oh, ato armas.
Eh, dara, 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 dara. Oh.
Oh.
Ay, bubuto pre.
Tarong nga bughatag. Kupti sa kupti, kupti.
Oh, naog ya, naog, naog, naog.
Tarong mo ha. Di
Nay solusyon na na.
Kupti sa kupti.
makakamasakit na na. Munaog ko ha.
Dali, naog, naog.
Hello po.
Mamatay ko na.
Oh, ay siyempre.
Gay, gay, gay.
Di, ah, ato dito, ato dito.
Oh, ato to may babe.
Ah, ato to mo, dupa dito, butang na mo resource.
Oh, dupa, butan mo redoors dia. Sa magita man kag bali-bali dia babaw eh.
Buka po mo ba oy. Ato dito.
Ato dito, praktisan ka na mo kanang gusto makakag ka ng maghikog ka way sakit-sakit.
Ay, praktisan di ka.
Mo ni, ditso ra ni. Ge.
Ay, ako yung una. Ako una, ako ako sa una.
Ha? Unya na ako sa una kay
Hindi ako sa una. Ay, ko sa una.
mo una ni karon na.
<laughs> Iwan din ang armas din.
Ge, kote, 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 kote. Ge.
Ge.
Ge, tarong barog.
Sa magana ko? Ana?
Oh, ana lang. Ge.
Ready na mo?
Oh, ready na kayo. Ah, igo ni ron, igo ni ron. Tanaw. Ay, sik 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 diha ato lang.
Ge, tanaw sa mo tanaw.
Tanaw sa kapag igo na ron. Gadali na na siya.
Wa man kaigo.
Ah, Miko na ko pa.
Ha?
Nibuto na.
Ay, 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 isa, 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 isa.
Ay, oy, aw aw.
Balik, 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 balik. Bangaan ko ni.
Dugay Ay, unsa to buto?
Wa man kakaigo.
Wa pa gyud.
Tiyo. Okay na pre. Isbog isbog sa niya pod.
Oh, sa karma.
Ayo.
Gigigil kadali na noon.
Ako tinuod na. Is mo nang ako anon. Ay.
Ko tadi boy.
Dugay ko wala pa na buto, unsa to buto? Wala pa gyud. Dili ka na ko.
Isa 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 isa. Wa wa pa jud. Ay ay mo.
Mga asa nimo eh.
Musing nako.
Dugay ay oh. Na wala po nigo.
Buang nga pre, unsa man ning armasa oy? Wa man kaigo.
Hiwi man sig unsa may hiwi ani ang bala?
Hiwi, ikaw man kay imo man kana, ikaw may tag-iya na.
Mao mao gyud no. Ay, na ako'y solusyon pre.
Oh. Unsa man?
Ato kuno baba ato tapad kuno niya pre. Sampu oh kasi ang bala ba mo unsa may bala na eh?
Ako? Kuyawan mo tanan nimo pre oy.
Ato kuno nga to pre. Di ato kuno ikaw kuno nga to pre. Dali. Di ana ra ba ana ra ba ato ato suwayan kung mubuto ba gyud.
Nya. Buto.
O kung maigo basag ka. Siya wa man maigo.
Nya kumaigo ko patay ko.
Oh, sige na sige na ato na nga to ato na ato na ato na.
Sigurado, sigurado na na di ko maigo.
Oh, lagi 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 di ka matay lagi ani lagi.
Na magbugop ako dre.
Kina yun.
Tilak ko, tilak.
Tiilon na ungon di ka. O pagtarong diha ayo na mo nga mag- maghikog. Ge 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 ana lang ha. Sama ni? Be. Tanawon ta ning bala kung di pa ni maigo siya.
Lo. Pre, di ko ka pre, sorry pre. Pre, pre. Sorry pre. Pre. Pre.
Basta kung gawa nimo oy, naamong na ko kauban noon. Uy, tanawan na ko kauban noon, naamong na tungod nimo.
Natigaya lagi na usa.
Oh, ambot ambot lang ngano ning armasa ni. Gaya nimo ngano di ka di.
Oh, wa gyapon.
Wa lagi.
Ako kuno.
Ayo siya.
Usab na.
Balik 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 balik. Wa gyud. Ngano man ni di man ni siya madutlan na ning armasa?
Asa kuno? Klaro di mo buto.
Ay ay ay.
Oh, ingon ta mo buto. Patay man lagi.